Lubos ang galak ni Piolo Pascual nang makita nito ang kanyang anak dahil sa unang pagkakataon na makikita niya ito ay sigurado na siyang kanya ang bata. Hindi man gusto ni KC Concepcion ang pagdala sa bahay ng anak ay nawalan ito ng choice dahil ginusto din ng anak niya na sumama kay Piolo Pascual. Matapos nga ang kaganapan na yon ay wala nang nagawa pa si KC Concepcion kundi hayaan si Piolo Pascual at ang kanilang anak. Ilang araw ring nanatili ang anak ni Piolo Pascual sa piling niya at masisiguro nitong masaya ang anak niya at napupunan niya ang pagiging ama na hindi naramdaman ng anak niya ng ilang taon. Sa ngayon ay wala pang bagong kaganapan matapos ang balitang ito.